Good morning, good morning mga gugma ko. So ayan, for today's video guys, tayo na magluluto guys ng pancit canton para maiba naman. Wala lang, nagkrikrib lang ng pansit. So ayan, umpisa na natin. And maglagay na tayo ng mantika. Konting mantika lang guys, panggigisa lang natin sa ating magiging rekado. Ayan, ang rekado natin guys, ang isasahog natin ay chicken. So ayan, ito naman ang magiging rekado niya ay ang bawang at sibuyas lamang. So ayan, maggisa-gisa na tayo. Lagay na rin natin yung sibuyas. Napakabango. At ilagay na rin natin itong chicken. Ayan, atin muna siyang isasangkutsa. Sasangkutsa muna natin. Halo-halo, mikos-mikos muna ang dating. So, ayan guys, lagyan na natin ng toyo. Lagyan na natin ng toyo guys. At black pepper powder. Ayan, lagyan natin. Atin muna siyang halu-haluin. Ang bango guys. Lagyan natin guys ng chicken cubes at kaunting tubig. Ayan, takluban muna natin. Lutuin muna natin yung chicken bago natin ilagay yung gulay. So, ayan guys, ilagay na natin yung gulay. Pinagsama-sama ko na yung repolyo, bell pepper, at saka meron siyang sigarilyas. Sinaluan ko na rin. So, ayan, ilagay na natin. So, ayan guys, luto na ang ating gulay na pangsahog sa pancit canton. Lagyan din natin guys ng spring onions. Ito ay pangdagdag lamang sa aroma. Dahil malago na ang aking pananim na spring onion, kaya yan, sinahog natin. Pagtataping lang yan guys at pangdagdag aroma. So ayan guys, ilagay na natin ang pancit canton.
Ayan. Tinanggal ko muna guys yung gulay dahil malalasak. Akin na lang ibabalik mamaya pag luto na ang ating pancit canton. Ayan. So, ayan guys, ibalik na natin ang ating mga gulay. Ayan, luto na ang ating pancit canton. So, ayan guys. Luto na siya. Ayan, medyo may sabaw guys dahil huhupa pa yan pag siya'y lumamig. So, ayan. Thank you for watching. Don't forget to follow and subscribe, like and share, comment guys para malaman kung saan nakarating ang ating video. Bye-bye and God bless.